Video na to, kung O F W ka, para to sa'yo. Kasi eto yung mga reason bakit ka nag-O F W. Okay? So ngayon, pag-usapan natin bilang O F W, bakit nga ba habang O F W ka ay kailangan mong magnegosyo? So eto yon. Meron akong sinulat dito sa whiteboard na kailangan mong maintindihan. Or baka ngayon mo palang ito ma-realize. Okay. Unang-una, bakit ka nag-O F W? Kasi may pangarap ka. May pangarap ka sa buhay. Tama? Kasi ang, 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 ang pangarap, libre yan eh. Tama? <clears throat> Ngayon, kung nangarap ka, para kanino? Malamang para sa family, sa anak, sa asawa, sa magulang. Or gusto mong magkaroon ng masaganang buhay. Tama? So may pangarap ka para sa family mo. Ngayon, ang tanong dito, di ba nagtatrabaho ka? So since nagtatrabaho ka, kumikita ka ng pera. Tama? Pero ang tanong ba, habang ba ikaw nagtatrabaho, meron ka bang ipon? Kasi kung wala kang ipon, ibig sabihin, may mali sa ginagawa mo. May mali sa sipag mo. Kailangan ng sistema yan. Ngayon, kasi kung wala kang ipon, pag dumating ang emergency sa buhay mo, possible na isa sa mahal mo sa buhay, mawala ng buhay dahil sa emergency kasi wala kang ipon. Kasi bakit? Mostly sa mga O F W, especially, especially po sa part ng Middle East, kumikita lang sila ng twenty thousand a month. So kung kumikita ka twenty thousand a month at aasahan mo lang yung trabaho mo, after two years, kasi yung sahod mo, malamang laging padala sa pamilya. Itayong tao, especially kapag Pilipino tayo, hindi na natin iniisip kung yung paano tayo nagpagod. Ang iniisip natin is, paano ba ma-provide yung mga pangangailangan ng family natin. So, ganun kasi tayo. Kumbaga, masyado tayong mapagmahal sa pamilya. Tama? So, kung kumikita ka twenty thousand a month, ipapadala mo sa family mo, automatic yan. After two years ng kontrata mo, hindi hindi ka magkakaipon. Okay? So ngayon, napupunta lahat sa family. Alam mo naman na ang pamilya, hanggat may inaasahan, aasa at aasa yan. Ito malupit, ikaw nagtatrabaho. Tama? What if hindi mo na kaya magtrabaho? Paano pamilya mo? Tama? Tinuro ang baga. Minsan kasi ang tulong natin sa pamilya natin, ang tulong hindi nakakatulong. Kasi bakit? As O F W, ang ginawa natin, yung kinikita natin pera, pinoprovide natin sa family. Hindi na, baga, tinuruan na natin yung family natin magiging tamad. Kasi ang, ang mindset natin, nagtatrabaho tayo para sa kanila. Kaya sila, ang nakikita nila sa atin, tayo yung, tayo as O F W, ikaw yung provider nila. So hanggat, sabi ko nga, ang, ang pamilya hanggat may maasahan, aasa at aasa yan. So kailan pa yung kikilos? Tama? Ngayon, what if magkasakit ka? What if di mo na kaya magtrabaho? Paano ang pamilya mo? Eh, umaasa lang sila sa kinikita mo. Ito malupit. Kung pamilya mo umaasa sa kinikita mo at dito ka lang din umasa, Kapag walang sahod, pag no work, no pay. Ngayon, bakit kailangan mo magnegosyo? Kailangan mo magnegosyo, ipasok, pasukin mo yung negosyo habang O F W ka pa. Kasi bakit? Habang O F W ka pa, may, kaya, may kakayanan ka pang pumasok sa isang negosyo kasi wala pong negosyo na walang puhunan. So kapag nandito ka sa Pilipinas, mahirapan ka pong maglabas ng puhunan. Ngayon, habang O F W ka pa, kailangan sa kinikita mo every month na twenty thousand, kailangan may ilalagay ka ng portion na papasok sa business, sa kinikita mo. Kasi kapag ibigay mo ng ibigay sa family mo yan, automatic, kung magkano ibibigay mo sa pamilya mo, ubusin nila yan. Bigyan mo ng maliit, ubos. Bigyan mo ng malaki, ubos. Lahat ubos. Tama? So, tandaan mo, tandaan mo, na nangarap ka, ay na, na, nag, nag, nag-abroad ka para sa, kasi may pangarap ka, para sa family. Okay? Eh ngayon, wala kang ipon. Ang pangarap may amount to. So since wala kang ipon, pag dumating ang time na emergency, anong gagawin mo? Papasok ka sa, sa utang. Mangungutang ka. So kapag nangungutang ka, malamang magbabayad ka pa rin. Tama? Bakit hindi ikaw magnegosyo? Pasok ka sa negosyo, ang gawin mo, itong negosyo, itong sahod mo, pwedeng kalahati ipasok mo sa negosyo, yung kalahati ipadala mo sa family. At least, ang negosyo mo mag-generate yan ng pera. Kung kumikita ka sa work mo, ito work mo, kumikita ka ng twenty thousand a month, sabihin na lang natin na dito sa negosyo kikita ka din ng twenty thousand a month. Ibig sabihin, kung kikita ka ng twenty thousand a month sa work, kikita ka sa business twenty thousand a month, meron ka ng income na forty thousand a month. Tama? Ganon ka-importante na may negosyo ka. Kasi bakit? Kung hindi ka magnegosyo, pag wala kang extra sa, kiniki- sa kinikita mo, sabi ko nga, pag no work, no pay. Pag may emergency, mangungutang ka. Tama? Pag wala kang ipon, mangungutang ka kapag kailangan ng pamilya. At pwedeng isa sa mahal mo sa buhay, mawala ng buhay kasi hindi mo napaghandaan ang emergency. Kasi lahat ng kinikita mo, inuuwi mo sa pamilya mo. Kaya ang nangyayari, kahit may pangarap ka, hindi mo nakukuha yung pangarap kasi ang pangarap, ilusyon na lang. Kasi bakit? Mas inuuna mo yung pamilya mo. Pag inuuna mo yung pamilya mo at di mo iisipin kung yung, saan mapunta yung mga, yung, yung uh, kinikita mo, saan mapunta, mahirapan ka. Kasi bakit? Hindi ka magkakaipon, inuuna mo pamilya mo eh. Yung pamilya, sabi ko nga, hanggat ang pamilya may maasahan, at asa yan. Ngayon, dumating ang emergency, paano ka na? Negative ka na. Baon ka pa sa utang. Naintindihan po? Ito malupit. Nawala yung trabaho mo, magpahinga ka, Kapag may negosyo ka, may mauwian ka. Pero pag di ka nagnegosyo, automatic, back to zero ka. Kaya kung ikaw ngayon yung tao kumikita ng twenty thousand per month, isipin mo na dapat kung magbibigay ka sa family mo, kasi nagtrabaho tayo para naman talaga sa family, isipin mo papasok ka talaga sa negosyo. Kasi at the end of the day, uuwi at uuwi ka ng Pilipinas. Pag uwi mo ng Pinas, pag hindi ka nagnenegosyo, babalik ka ulit sa ibang bansa para kumita lang ng ganyang klaseng halaga. So, yun lang. I hope may natutunan ka. I hope may na-realize ka na importante pa rin na hindi ka aasa sa kung ano lang yung trabaho mo. Kasi bakit? Hindi sa lahat ng oras o hindi sa lahat ng panahon ay kaya mong magtrabaho. Kailangan mong magpahinga. Or kung ikaw O F W,